Good evening po, KaMisteryo. Gusto ko po na ibahagi ang karanasan ng ate ko. Tubong Mindanao po kami at isa po kaming katutubo ng lugar namin. Dito sa Lake Sebu, South Cotabato. Di ko na po sasabihin kung saan banda doon. Alam mo na, privacy na din naming mga katutubo. Maagang nakapag-asawa ang ate ko. Kahit wala pa sa tamang edad ng pag-aasawa. Itago na lang natin siya sa pangalang Jera. Nabuntis po siya sa edad na 15 anyos. At dito niya naranasan yung pangyayari sa buhay niya na malamang ay hinding-hindi niya makakalimutan. Pangatlo nga po pala ako sa aming 10 magkakapatid at close ako sa ate ko. Nung isang buwan pa lamang ang tiyan niya ay maayos naman at normal naman ang bawat araw at gabi sa aming kapaligiran. Walang mga kung ano-anong mga naririnig sa gabi. Sabi ko nga po ay nasa Mindanao kami at sa bandang medyo bulubundukin kami nung panahon na iyon. Itong asawa ng ate ko that time ay lasinggero, kaya walang matinong oras ang uwi nito.
Oh, tagay mo na muna to, pre.
Teka pre, sino ba ito makakainuman natin?
Ikaw na. Tagay mo na bago kwento.
Si Cuervo ba yun?
Ano ba yan?
Ito si Jack Roberto ata.
Standby na sa inyo yung tagay. Oh. Ganito ba talaga kayo uminom? <laughs> Sabay-sabay nagsasalita.
Ito si Whamos.
Pero mas madalas ay gabi na o inaabot na nga ng madaling araw. Kaya yung ate ko, lagi na lang mag-isa sa bahay. Nakabukod na kasi sila ng ate ko. Ako naman ay papasyal-pasyal na lamang sa kanila kapag wala akong klase. Madalas ay Sabado o Linggo. Yung lugar namin doon sa Mindanao ay katulad din ng ibang mga probinsya na magkakalayo ang mga bahay, na kung minsan ay ang kapitbahay mo nasa kabilang bundok pa at yun na yung pinakamalapit mong kapitbahay. Malayo din kami sa kalsada. Sa bukid kasi sila ate, samantalang kami naman ay sa bandang kabayanan. Kaya nga kung minsan ay nakakatamaran ko na rin ang pagbisita sa kanya dahil sa layo nga nila sa amin. Si ate naman ay hindi matatakutin. Kahit na madalas ay mag-isa lamang ito. Nalilibang din siguro dahil sa dami ng alagang manok. May 3 din silang kabayo, may baka, baboy at kalabaw na pagmamayari ng side ng napangasawa niya na naging kanila na ding pagmamayari.
Kung wala ako at wala din ang asawa niya ay may nakakasama naman ito. Walang iba kundi ang kanilang aso. Pero nandoon lamang din ito sa nakabukod na kulungan ng mga hayop. Noong tumungtong na nga ng ikatatlong buwan ng pagbubuntis ng ate, ay dito na rin nagsimula yung mga hindi pangkaraniwang pangyayari sa kanya. Nagising daw po siya na madilim na, gabi na pala, at nakatulog pala siya sa kwadrahan. Kaya dali-dali siyang nagpasya na umuwi na sa kanilang bahay, di kalayuan sa kwadra. Nang magulat daw siya na may nakasalubong siyang itim na malaking baboy. Nagtaka siya dahil walang may nag-aalaga ng itim na baboy sa lugar nila. Mistulang nakatanghod lamang ito sa kanya at wala namang imik. Kaya nilagpasan na lamang niya ito at ipinagkibit balikat na lamang. Gayong di naman din ito baboy ramo na mabangis. Sumagi rin naman sa isip niya na baka ito na yung mga sabi-sabi ng mga matatanda at kwento sa amin noon na pag may buntis, inaaswang at minsan ay nagbabalat kayo pa itong hayop. Pero di kasi paniwalain ang ate ko sa mga ganon kaya di din siya natakot at normal lang ang naging kilos nito. Pagdating sa bahay ay gumawi muna ito sa kinaroroonan ng palikuran. Tinawag daw siya ng kalikasan at kinailangan gumamit ng palikuran. Nang may narinig daw si ate na mistulang batang umaatungal ng iyak sa paligid. Kaya nagmadali daw si ate na makapasok na agad ng bahay at di na nakagamit ng palikuran para umihi sana. Dahil naman sa ingay na nilikha ni ate sa pagmamadaling pumasok sa bahay, nagising ang natutulog nitong asawa at nagalit pa nga dahil naistorbo ito sa kanyang pagtulog.
Ano ba yan? Alam naman tutulog eh. Di pumasok na maayos eh. Ang ingay-ingay kumilos eh. Manahimik ka nga.
Muli naman itong bumalik sa pagtulog. Napansin daw ni ate na parang lumalakas yung kung anumang umiiyak na yun sa bahay nila. Kaya naisipan nito na ilawan yung silong mula sa kinaroroonan niya. At nakita niya ang isang pusa na umaatungal sa ilalim ng silong.
Muli daw nitong ginising ang asawa niya, ngunit deadman na lamang ito sa kanya. Sakto naman po, KaMisteryo, na nung oras na iyon ay naisipan naman ni Papa na dalawin si ate dahil para umanong may bumabagabag kay Papa at kating-kati ito na puntahan ang ate ko ng mga oras na iyon. Pagdating naman ni Papa ay saktong kita naman niya sa malaking pusa na papaalis mula sa bahay nila ate. Nadatnan nito na umiiyak si ate dahil sa sakit ng tiyan nito. Buti at talagang pinuntahan ni Papa si ate kasi di rin talaga gumigising yung asawa niya kahit anong gising ang gawin pa ni ate. Agad nitong ginising ang asawa ng ate ko at inutusan na kunin ang kabayo para madala na ang ate sa albularyo dahil iba na talaga ang palagay ng papa sa mga nangyayari.
Hoy, lalaki! Bumangon ka nga dyan! Kuhanin mo yung kabayo!
Sa tindi ng sakit ng tiyan ni ate ay nagsusuka na din ito. Kaya talagang nababahala na si Papa sa mga nangyayari. Pagdating na pagdating nila sa albularyo ay agad na hinawakan nito si ate sa ulo. At agad-agad nito na nasabing inaaswang na daw umano si ate.
Nako, inaaswang po tong anak nyo.
Kaya laking gulat umano nila Papa dahil sa mga narinig nila. At agad na kinumusta ang dinadala ni ate kung nasa maayos naman ba ito.
Eh, kamusta yung bata?
Nasa maayos naman daw na kalagayan ng bata at kamuntikan nga lang na madali nung kung anumang uri ng aswang ang pumupuntirya kay ate. Binilinan ng albularyo sila Papa at ang asawa nito na huwag umanong hayaan na mag-iisa si ate sa bahay. Lalong-lalo na kapag sasapit na ang takip silim, gabi at hanggang sa buong magdamag.
<clears throat> Eh, kung ganun eh. Hoy, ikaw lalaki. Subukan mo umalis ng bahay. Puputulan talaga kita ng paa. <laughs> Eh, ining, mahilig ka sigurong magpagabi sa labas, no? Namarkahan ka ng aswang eh. Eh, ano? Ramdam na ramdam ko. Nako, sinabi mo pa. Eh, napakatigas ng ulo ng anak ko na yan eh. Tapos eto namang asawa. Walang kakwenta-kwenta.
Di na muna maaaring mag-iisa ang ate dahil nasa paligid lamang umano at aali-aligid ang umaaswang kay ate. Kinabukasan ng umagay, doon pa lamang umuwi sila ate dahil nga sa delikado, basta madilim pa.
Naghiwalay na sila Papa at ate at umuwi na sa kani-kanilang mga bahay. Dahil may mga kanya-kanyang gawain at trabaho pa din kasi ang bawat isa, maliban na lamang kay ate. Sa pagkakatanda ko po ay nasa grade 2 pa lamang ako ng mga panahon na iyon. At kung hindi ako nagkakamali, nasa year 2014 ito nangyari. 8 taon ako that time at may kapatid pa kami ni ate na nakababata bukod sa amin. Ito ay panahon na ng bakasyon kung saan doon ako sa mga lola ko pagka nag-aaral dahil di hamak na mas malapit ang paaralan kina lola kaysa sa bahay namin. Sinundo na ako ni Papa dahil wala na rin namang pasok that time. Para naman may makasama daw si ate sa farm pag wala si kuya, yung asawa niya. Ayoko po talaga sana kasi nga bakasyon na eh. At wala akong makakalaro doon. Sabi ko nga eh, bakit kasi nag-asawa ng maaga eh. Tapos ako ang aasahan para may makatulong siya.
Aba, malditang bata to ah.
At nakatikim nga ako ng isang mainit na sampal mula kay Papa. Dahil sa pagsagot ko ng pabalang. Pero mas lalo na akong hindi sumama at hindi na rin pumayag dahil doon. Lingid sa kaalaman ko eh, nasa kapahamakan na pala si ate nung mga panahon na iyon. 6 months na sa pagkakataon na ito ang tiyan ni ate. Nung mga panahon na ito eh, napilitan na talaga ako na pumunta kina ate. Kahit sabihin ko kasing bukas na lang dahil kauuwi ko lang galing kina lola. Eh, di na ako nakapalag nang sabihin ni Papa na ngayon na niya ako mismo ihahatid papunta kina ate. Miss ko na din naman siya eh, kaya okay na din. Kinagabihan ay nandun na nga ako kina ate. Inutusan ako ni ate na kumuha ng kamangyan. At kumuha na din daw ako ng goma. Napabulong naman ako na ito yung ayaw ko dito eh. Uutusan na naman ako ng uutusan nito. Ang dami mo namang reklamo. Ang sakit na naman kaya ng tiyan ko. Kaya nagmadali na lang ako sa inuutos nito sa akin. Tamad nga kasi talaga ako, to be honest, KaMisteryo. Kahit bata pa lang ako ay lagi akong napapagalitan dahil nga sa katamaran ko. Pero that time, kumilos na lang ako kahit tamad na tamad ako. Kasi alam ko na kailangan eh.
Nagtataka na naman si ate noon. Bakit daw ang sakit-sakit ng tiyan niya? Sabi ko naman, hala, ewan ko, di ko alam. At ano ba ang dapat kong gawin? Ang hirap nung time na yon kasi wala naman kaming cellphone doon. Kung kakailanganin man ng tulong. Napatingin akong bigla sa may itaas ng bahay na talagang sana ay di ko na lamang ginawa. Nakakita ako ng isang nilalang na mabalahibo na di mawari kung unggoy o kung ano. Sabi ni ate ay magsaboy daw ako ng asin. Kaya agad ko namang ginawa yun kahit nahihintakutan ako sa mga nangyayari. At dahil sa sobrang takot ay parang nahugutan ako ng lakas sa buong katawan ko. Pero buong lakas akong sumigaw para baka sakaling nasa paligid lang si tatay ay marinig kami o ng kahit sino man at respondihan kami. Paano ba naman eh, nasa barkada na naman itong asawa ng ate ko at tumatagay na naman sila doon.
O mga pre, parang di kayo naliligo. Ayan pa rin yung mga damit niyo. <laughs>
Sobrang sakit na nga daw talaga ng tiyan ng ate ko noon. Nagfla-flashlight na lamang ako sa malayo habang sumisigaw ng papa. Wala talaga sa isip ko nung mga panahon na yun na aswang na pala yung nakita ko na yun sa ibabaw ng parte ng bahay nila ate. Kaya napatanong ako bigla kay ate na baka naman kaya masakit ang tiyan niya eh. Aswang na yung nakita namin sa itaas. Sumagot nga ito ng oo nga raw, inaaswang nga daw siya. Nataranta na naman ako at kung ano-ano nang naiisip ko nung oras na yon. Pinaghalo-halo ko na nga yung bawang, suka, asin, at kung ano-ano pa. At isinaboy ko doon sa ibabaw na parte ng bahay nila ate. Naaninag ko na si Papa sa di kalayuan, ngunit sobrang sakit na ng tiyan ni ate. Kaya naman naisipan ko na salubungin na si Papa at mangabayo na kami. Susubukan daw ni ate kung kaya niya pang mangabayo pero tumututol din si ate dahil malalim na nga daw kasi ang gabi. At ayaw na rin sana niyang umalis. Lalong mukhang nagagalit yung aswang na nasa bubong dahil siguro alam na nito na aalis kami ni ate.
Naisakatuparan naman namin ng makaalis ng bahay gamit ang kabayo. Ngunit dinudugo na noon si ate. At sinabihan din ako ni ate na huwag masyadong pabilisin ang kabayo dahil naaapektuhan ang dinadala niya. Maya-maya pa ay may naaninag kami na tila ba may mabilis na nauuna sa amin. At napansin ng ate ko na parang umanong wala nang gumagalaw sa tiyan niya. Natakot ako noon. Pero sabi ko, kailangan naming makalayo at madala na siya sa albularyo. Kaya sabi ko sa kanya tuloy lang dahil para sa bata ka ako. Nakasalubong na namin si Papa at kasama na namin sa pagpunta sa albularyo. At nang andun na nga kami, ay isang masamang balita ang nalaman namin. Wala na daw ang bata. Patay na sa loob. Kaya siguro sobrang sakit na ng tiyan ng ate. Iyak na kami ng iyak noon. Nanganak si ate pero wala nang buhay ang bata. Walang kwenta kasi ang asawa na lagi na lang nasa barkada para uminom. Lalaki sana ang pamangkin ko na doon na lamang namin nalaman dahil nga sa di naman nakakapagpa-check up o kahit ultrasound man lamang si ate. Ang itim-itim ng bata nung nailabas ito mula sa sinapupunan. Nakakaawa talaga ang itsura. Umuwi pa nga yung asawa ng ate ko eh. Lasing na lasing pa. Ni walang alam na patay na ang anak nila. Nung gabi pala na yon, KaMisteryo, ay may nakasagupa si Papa sa gubat. Kaya nang makita niya ang kapitbahay namin na may sugat na sariwang-sariwa pa at sugat ng pagkakataga sa mukha at sa likod nito na parehas ng sa nakasagupa niya kagabi na aswang, ay sa galit nga ni Papa, tinaga niya ulit ito.
Walang yakang aswang ka!
Pero nakatakbo ito.
Etong sa'yo!
Hindi siya magkakamali dahil sa tindi ng mga sugat nito eh sobrang bilis at liksi pa rin na nakatakas ito. Siguro, magpasa hanggang ngayon ay buhay pa rin ang walang awang nilalang ng dilim na iyon. Ang asawa naman ni ate ay kung kailan nawala ng anak, saka pa lamang nahimasmasan at sising-sisi na sana daw pala ay sinunod na lamang nila yung sinasabi ni Papa na sa bayan na lamang sila ni ate manirahan.
Hindi na ako uminom ulit.
Humingi man siya ng tawad habang buhay kay ate, ay wala nang magagawa ito at di na maibabalik ang buhay na nawala dahil sa kapabayaan. Di naman po sila naghiwalay at lumipas din ng ilang mga buwan ay muling nagbuntis ang ate at naging mas triple na ang pag-iingat nila, lalo ng kanyang asawa. Ngayon ay 7 taong gulang na ang pamangkin ko at masaya naman ang kanilang pamumuhay. Rest in peace po pala dun sa una kong pamangkin na nawala dahil sa kapabayaan at dahil dun sa kampon ng dilim na yon na mukhang magpasanggang ngayon ay umiiral pa rin dito sa mundong ibabaw.